So, sino nga ba ang ob-ob talaga? Kasi isang anti-Duterte dito ang nagtatanong kung gaano daw ba ka-ob-ob ang mga DDS. Pero DDS nga ba talaga ang ob-ob? Pakinggan natin ang videong ito para malaman natin.
Kahit na alam mo na sobrang yaman ang mga Duterte, bilyonaryo sila kahit na politiko lang sila.
So, sinabi ng taong yon na sobrang yaman daw ang mga Duterte. Bilyonaryo daw sila. Paano kaya nasabi ng taong yon na sobrang yaman o bilyonaryo ang mga Duterte? Ano kayang basehan niya sa sinabi niyang yon? Nakita kaya niya ang pangalan ng mga Duterte sa listahan ng mga pinakamayayamang tao sa Pilipinas o sa buong mundo? I-search nga natin kung may pangalan ang mga Duterte sa listahan ng mga richest people in the Philippines man lang. So ayan ang listahan ng mga pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Wala akong makita isa man lang sa pangalan ng mga Duterte dito. So, wala sila sa listahan. At walang ipinakitang ebidensya ang taong yon sa mga pinagsasabi niya. Kaya, ibig sabihin, chismis lang ang ipinagkakalat ng taong yon. At ang taong sa chismis lang ibinabase ang mga sinasabi ay isang ob-ob na chismoso at sinungaling lamang. Ipagpatuloy nating pakinggan ang ob-ob na yon.
At kahit din alam mo na totoo na may BPI bank account siya, na joint account with Sara Duterte na nilalagyan ng mga milyon-milyon ng isang kaibigan niya na ayon kay Trillanes.
So ayan, chismis na naman. Kasi paano nalaman ng taong yon na may BPI joint account sina Digong at Sara Duterte na nilalagyan ng mga milyon-milyon kung may bank secrecy law na nagbabawal sa mga taga-bangko na sasabihin sa sino man ang anumang impormasyon tungkol sa bank account ng isang tao? So kung bawal ang mga taga-bangko na magsabi ng anumang impormasyon tungkol sa bank account ng isang tao, eh paano nalaman ng taong yon ang pinagsasabi niya ngayon? Sinabi ng mga taga-bangko sa kanya kahit bawal? No way! I am very sure that bank employees cannot risk their job para lang sa taong yon. For sure, narinig lang niya kay Trillanes. Kaya nga nasabi niyang ayon kay Trillanes.
Ayon kay Trillanes.
Kung hindi ob-ob ang taong yon, ay hindi siya sana basta naniniwala kay Trillanes. Kasi si Trillanes ay galit lang sa mga Duterte dahil binasted ni FPRRD na gawing vice-presidente niya nun. Kaya kung ano-ano na lang ang pinagsasabi laban sa mga Duterte ngayon. So, hindi credible na source of information si Trillanes dahil ang mga sinasabi tungkol sa mga Duterte ay out of hatred lamang. Kaya ob-ob lamang ang naniniwala kay Trillanes. Kaya ob-ob si Kuya na paniwalang paniwala kay Trillanes. Kung hindi ay bago sana naniwala kay Trillanes, ay tinanong sana muna niya ang sarili kung paano nalaman ni Trillanes ang tungkol sa mga milyon-milyon kuno na nilalagay sa bank account ng mga Duterte kung may bank secrecy law pala na nagbabawal sa pinagsasabi niya. Pero obvious na hindi muna nakapag-isip-isip eh. Basta na lang naniwala kay Trillanes at pumutak ng pumutak na parang nangingitlog na inahing manok. Nakakainis pero kung minsan ay hindi din natin masisi ang mga tulad ni Kuya na walang kakayahang mag-analisa sa mga bagay-bagay bago magngaw-ngaw.
Inborn din kasi sa ibang tao ang pagkakaroon ng utak na mahina. Kaya hindi din nila kasalanan ang maging ob-ob. So kung hindi nila kasalanan ay hindi din talaga natin sila masisi sa mga kabobohang pinagsasabi nila. Lalo na ang isang tulad ni Kuya na mukhang wala lang. Kasi kung si Auntie Claire nga nila na isang abogado ay may kahinaan pa rin ang utak, eh di lalo na sa isang tulad ni Kuya na hindi abogado, di ba? Kaya deserve talaga ni Kuya na intindihin ang kahinaan ng kaniyang utak. Pero ang isang tulad ni Attorney Claire Castro,
Ito dati ang sinabi, mga ka-clear. Oh, sige. Ay, sorry.
In importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 pesos.
Oh. Kaya mo ginawa yung batas, rice tariffication law to eh. Para yung gusto mong 7 pesos na kada kilo ay mangyari, ha? 7 pesos per kilo rice then after, okay, yan ha. Yan, 2 years ha, 2 years ha. Nangako 7 pesos per kilo na bigas, ha?
Shocking! Hindi kapani-paniwala, pero nangyari talaga na isang abogado ang hindi naintindihan ang ibig sabihin ng reduce the price of rice by up to 7 pesos. Nakakahiya at nakakatawa, pero gaya ng sinabi ko ay hindi natin masisi ang mga taong mahihina ang utak dahil inborn sa kanila ang pagkakaroon ng utak na mahina. Pero teka, napansin niyo ba ang video na ginamit ni Auntie Claire nila sa pag-explain? Ito? Napansin niyo na ang vlogger na nag-upload sa video na to ay pareho sila ni Auntie Claire nila sa pagkaintindi sa sinabi ni Tatay Diggs? Basahin natin ang caption ng video na to para makita natin. Digong, nangako ng 7 pesos per kilo ng bigas, tahimik yung mga alagad niya. Duterte promised 7 pesos per kilo rice, then after 2 years, he asked forgiveness to farmers sa nalugi ang mga ito dahil sa rice importation. Pareho ang utak?
Diba? Parehong-pareho sila ni Auntie Claire nila ng pagkaintindi. Parehong-parehong mali. Kasi ang ibig sabihin ng reduce the price of rice by up to 7 pesos ay bawasan ang presyo ng bigas ng hanggang 7 pesos. So kung 40 pesos ang presyo ng bigas, ay babawasan ng 7 pesos para maging 33 pesos. Hindi yung gawing 7 pesos kada kilo ng bigas. Diba? Napakasimpleng Ingles, pero hindi naintindihan ng mga loyalista, pati abogado nila. Tapos tatanong-tanong sila kung gaano daw kaob-ob ang mga DDS. Eh sila pala talaga itong ob-ob. Tapos nagbibintang sila na korap ang mga Duterte, eh ang mga sinabi lang pala ni Trillanes ang basehan nila.
Na joint account with Sara Duterte na nilalagyan ng mga milyon-milyon ng isang kaibigan niya na ayon kay Trillanes
Samantalang Korte Suprema ang basehan ng mga DDS sa bintang nila na korap si PBBM.
So in that case, maybe PhilHealth can already request the President to return the money, the 60 billion that were transmitted to PhilHealth, to the government for unprogrammed funds. Ibalik na yan sa PhilHealth.
Diba? Matindi ang basehan ng mga DDS na tulad ko. Korte Suprema talaga yung nagsalita ha. Kaya talagang corruption ni PBBM is real. Sana nga din patunayan ng mga loyalista ang bintang nilang korap ang mga Duterte. Hindi yung hanggang sa paninira lang ang ginagawa nila. Dalhin din sana nila sa Korte Suprema ang bintang nila para magkaalaman. O nag-aantay sila ng International Court ng Corruption para doon naman nila dalhin ang bintang nilang korap ang mga Duterte at para mamwersa ulit silang manghuli at magtapon ng tao sa ibang bansa. Porke once na dinala sa ICC yung tao ay kulong na doon, eh kahit mali ay pinilit pa rin nilang dakpin at itapon sa ibang bansa si FPRRD. Tapos ipinipilit nilang tama ang ginawa nila na parang mas magaling pa sila kay dating Senador Miriam Defensor Santiago.
Kung merong ginawang kasalanan dito sa nakalista na mga jurisdiction ng ICC, ang magbibista niyan ay ang korte doon sa bayan na yon, hindi ang International Criminal Court in The Hague. International Criminal Court, as I said, is a court of last resort. Pag hindi mo mabigyan ng katarungan ang akusado, ayaw mo o kaya hindi mo kaya, ay saka pa lang yan pupunta sa ICC.